Ayan mga kabomba, panoorin po nyo itong video na to, no, no, na nag-viral sa Facebook. So makikita natin ang isang nakamotor, no, na mukhang nagkakaproblema siya sa kanyang motor. So ay ito ay magsisilbing aral sa ating lahat na napakahalaga na magkaroon tayo ng fire extinguisher sa bahay. Tama po yung ginawa niya na yan, sinabuyan niya po ng buhangin, no? Tama naman po yan, pero hindi sa lahat ng pagkakataon applicable yan. Mas lalo kung hindi nahihit ng buhangin na yun, hindi natatakpan ng buhangin na yun, yung uh, gasolina, no, na pinagmumulan ng ignition pa, at or nagsusustain ng ignition yan, or ng uh, paglaki pa ng sunog, no, or ng apoy. So yan, sa pagkakataon yan, no, tingnan, pansinin po ninyo, babalik at babalik din yung, yung apoy. At kaya malaking bagay po na magkaroon tayo ng fire extinguisher sa bahay, no? Kasi hindi maaga pa na, hindi na yan lalaki, no? Hindi na yan aabot sa ganyan. So ayan, pinagtulungan nila. Yan talagang pinakamainam na way, actually. Pero dahil hindi nila na-hit yung pinagmumulan ng apoy, eh yan, lumaki po ng lumaki. Sayang naman. Ginagamit pa naman natin ang motor na yan na for Uh, daily sa ating negosyo. Ayun, yun ang mali dun, ha. Huwag na po, huwag na po nating bubuhusan ng tubig yan. Kasi mas magiging worse pa po yung situation. Yan. Ayan po, pag, pag uh, sinabuyan pa natin ng tubig yan, mas lalo po yan lalaki. Oh, so pansinin niyo, mas lalo lumaki at mas lalo pang kumalat. Kasi umiibabaw lang po ang, ang apoy dyan eh. Ang gas, no? Kasi mas denser po ang Uh, gas kaysa sa tubig. Ayan. Saklap, no? So, di na nila napigilan. Pero kung may fire extinguisher yan, possible kanina pa yan napula. Kasi may pressure yung fire extinguisher, tapos may dry chemical siya na powder na pwedeng tumakip dyan sa nasusunog niya. Ang pinakamabisa dyan kapag gas ang uh, involved, so yung kulay blue na fire extinguisher, no? Yun ang pinakamabisa. Yung blue. Yung may aqueous film forming foam. Yun ang pinakamabisa for mga gas na, na susunog. Saklap, di ba? Kaya mga kabomba, at lagi tayong mag-iingat at lagi tayong i-check ang motor sa tuwing bago tayo maalis at uh, lalo kapag uh, bumabiyahe tayo ng malayo. So ride safe tayo mga kabomba. Keep safe.